Mga kalitog, mukhang aabutin kami ng ulan ah. Umalis kami doon ng ala, alas sais. Yan, ahon na tayo ta. Oo.
Natin ang kahoy na bilog.
May bibilhin kaming pyesa. At susunod na mga makikita nyo uli yun. Okay, magandang araw mga kalitog. Eto na naman kami. Lilitog na naman kami. Siyempre, ah, kailangan muna natin i-kondisyon ng motor bago lumitog. Mayroon lang kaming pupuntahan na mahalagang importante. Let's go! O ito mga kalitog, medyo naglakad muna ako kasi baka hindi kayanin ng motor pag dalawa kami. Kaya uh, mahirap kasi ang daan. Yan. Medyo risky. Patay.
Eh. <laughs> Ayun, Giten? Dapat pala ka na sa baba, binubueluhan mo. Sige, buelo.
Nice.
Sige. Doon ako sakay sa taas. Doon ako sakay. Dito lang mahirap na parte, no? Oo.
A few moments later.
Dito na tayo mga kalitog sa pupuntahan na lugar. Dumating na, dito na kami. At uh, umalis kami doon ng ala, alas sais. Uh, ito, bago mag alas siyete, nakarating na kami. Ito mga kalitog, ito yung dati kong pwesto. Yan. Wala na ngayon.
Ito ng magkakapatid
Medyo ano na. Pwesto ng angka ng Zonio.
namin.
Yan.
Di ba, Kel, may ano pa dyan yung, yung atis na malaki sa taas, pinutol kaya nila, ang dami siguro bunga.
Guates.
Saan kaya yon?
Doon man sa tabi ng avocado na yun, oh. May bunga avocado, oh. Yan.
Avocado ni tatay dyan, wala na.
Oh, alaala na lang ngayon yan.
Tara, ang init.
Tara. At susunod na mga makikita nyo uli yun sa pag-uwi natin.
Oh my God! Tirasi! Oh my God!
Nice.
Tirasi!
Nakabidyo mabagal eh pa? Ayan tayo ulan!
Yan, mukhang ano mga kalitog, mukhang abutin kami ng ulan ah. Medyo nagkasira-sira yung ano, eh, nasiraan kami. Pero okay na.
Tumatarget na ulit.
Ah, nakakuha namin ng remedyo. Ayan mga kalitog, ayan mga su yung susundalagaw. Ayan, pauwi na kami.
Yan, bali ayan yung dadaanan namin.
Yan. Tuli ng dalawa oh.
<laughs>
Yan.
Umahataw eh.
Oh, bilo ka dyan mamaya.
Alin ba?
Yan.
Ah, buwelo yan.
Hataw tayo.
Pero hindi ako pwede magbelo ng malakas.
Ayun nga, eh, medyo ano lang.
Yan, ahon na tayo ta.
Oo. Huwag sana tayo abutin ng ulan. Medyo maano na yung panahon. Okay, mga kalitog. Ayun, nandito na kami, bagong dating. Yan. Pauwi na kami dito.
O yan, nandito na tayo sa bahay. Ito na. <laughs> Ito na ang aming tahanan.
Hanggang sa susunod. Hanggang sa susunod.
Okay, uh, mga kalitog, hanggang sa susunod na uling uh, update na lang, uh, paki-like and subscribe na lang po. Salamat.